Chairman Garcia, magandang umaga po sa inyo, sir. Sa Orly Trinidad po ito, Radyo na T V po. Good morning, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Orly, sa mga kababayan natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Final number na ba yung fifty-two ng mga kontraktor na nag-donate sa mga kandidato noong twenty twenty-two election pa lang o meron pa kayong nakikita na pwedeng idagdag ho dito batay po sa inyong pagsusuri sa mga S O S E ng kandidato noong twenty twenty-two elections?
Well, tama po kayo, Sir Orly, noong po yung twenty twenty-two, uh, yan po yung initial pa rin hanggang ngayon dahil sa binabalik-balikan pa po muli natin dahil sa gusto po natin ma-counter-check po mabuti. But in the meantime, fifty-two po ito at uh, yung pong forty-three kasi para sa national candidates yun eh, meaning candidates for senators, pa congressmen at saka party list uh, at mga political parties. Yun naman po siyam ay para sa local. Nakita po natin sa governor at saka sa vice governor na position. So, uh, binabalikan po natin sapagkat nung na tayo nagkausap nung huli, sabi ko po sa inyo, ay titingnan din namin yung iba pang klase ng donasyon mula sa mga, halimbawa po, mining companies o kaya naman yung may mga prangkisa sa pamahalaan, sapagkat yun din po ay pinagbabawal sa ating po Omnibus Election Code, hindi lamang yung donasyon ng mga service contractors or public works contractors.
Ayun. So ang inyong tinitingnan, hindi lang kung ang pangalan ng isang kontraktor, kung hindi ang pangalan ay maaring nag-apply o nag-a-apply ng franchise o mga nasa mining business. Ganun ba yun, uh, Chairman?
Opo, sapagkat uh, nung po nagtiting-, tinitingnan ng ating po mga tauhan, yung po mga sose ng mga kandidato, may mga ilan po silang napansin na maaaring ito <laughs> ay mga mining companies. At dahil po dyan, Sir Orly, kinakailangan yun ay makita rin natin.
Mm-hmm.
Although initially, yung pong fifty-two na ating po nabanggit, yan ay kaagad na po nating isinulat uh, sa D P W H upang ipakonfirma kung talagang sila ay mga public works contractors. May posibilidad po kasi, Sir Orly, na sila ay nangungontrata pero hindi sa pamahalaan, pero sa pribadong sektor. Kung kaya hindi po sila dapat masama at hindi naman po pinagbabawal na mag-donate yung mga private contractors, kung hindi, yung mga public contractors lamang na may uh, kontrata sa ating pamahalaan.
Sa gobyerno. Okay, malinaw po yan. Uh, uh, yung, yung fifty-two, um, binabanggit nyo rito, forty-three ang uh, nag-donate sa mga uh, kandidato for national, um, mula presidente hanggang senador, at uh, siyam yung sa local candidates.
Tama po.
Meron ba ditong mga masasabi natin na may nag-donate din sa national and nag-donate din sa local candidates?
Ang nakita po natin, yung pong uh, forty-three national po talaga lahat yun at wala namang naulit na meron din sa local.
Mm-hmm.
So wala po tayo nakitang contractor na parehas na nag-donate sa national at nag-donate din sa local. So far, meron po halimbawa isang kandidato, tatlo. Halimbawa na construction companies ang nag-donate sa kanya at meron din halimbawa party list o political parties na dalawa ang nag-donate na uh, contractors naman sa pamahalaan.
Mm, okay. Um, sinabi niyo yung limampu't dalawang binanggit niyo kahapon sa inyong pulong balitaan sa interview sa inyo, uh, Chairman, ay kumpirmado ng D P W H. So nangangahulugan na mula ngayong araw na ito, isa-isa na ninyong papadalan sila ng show cause order. Ganun po ba, Chairman?
Uh, kasusulat pa lamang po natin ng isang araw sa D P W H upang uh, humingi ng sertifikasyon o kumpirmasyon na sila ay may uh, opo, opo.
Ah, hindi pa lahat. Mm.
At uh, siyempre, doon sa local, Sir Orly, may posibilidad kasi yung nasa D P W H ay mga contractors ng national uh, projects. Pero siyempre yung mga construction firms naman sa local, maaaring ipakumpirma naman natin yan sa local, baka hindi po kasi nakaregister halimbawa sa D P W H.
Mm. Okay, yung yung uh, contractor na si yung naimbestigahan at uh, uh, inimbitahan sa Kongreso, si Lawrence Lubiano, napa, may ngayon ba ipapadala yung show cause order sa kanya?
Yes po, ngayon po namin siya pagpapaliwanagin na ibig sabihin po, Sir Orly, kahit naman may pag-amin siya doon sa mababang kapulungan sa pagdinig nito, ay mamarapatin po namin na masulatan pa rin siya at makuha po yung kanyang panig upang mabigyan natin ng tinatawag na due process. Natatandaan po ng lahat, itong ginagawa ng COMELEC ay uh, case build-up pa lang naman po ito. Hindi pa po ito yung formal na tinatawag na preliminary investigation. Inaalam natin kung yung mga taong ito, yung mga uh, construction uh, firms na ito, yung mga opisyal nila, ay pwede bang makasuhan ng kasong election offense kung ang ebidensya ay nagpapatunay na talagang sadyang may karapat-dapat na kaso ma-file.
Okay, and uh, dapat uh, sumagot within five days. Tama ho ba yon?
Yes po. At pagkatapos po nito, kung sakasakali, uh, Sir Orly, ganyan din ang proseso na gagawin natin sa iba pang construction companies at pagkatapos po sila makasagot at nakumpirma halimbawa na talagang sila ay public works construct contractors, ay atin naman pong susulatan, pagpapaliwanagin yung mga kandidato na nabigyan, tumanggap mula po sa kanila.
Mm-mm. Okay, so after five days na tinakda para sumagot sa show cause order, ang contractor saka naman papadala ng show cause order doon sa kandidato, sa politiko.
Yes po, Sir Orly, at pagkatapos aalamin po ng departamentong in charge sa amin kung talagang dapat ng kasuhan sa law department ng komisyon ang mga naturang kandidato o yung pong contractors.
Mm. Okay, sa ilalim ng ating Omnibus Election Code, mas mag- mas maganda magaling na ho sa inyo. Ano ho ba ang silbi nitong pagbabawal na ito? Kasi may naririnig tayo na uh, bagamat tumanggap, eh, pa, may, wala naman naging paglabag. Hindi ko tuloy maunawaan eh kung uh, ano yung, yung pinaka dahilan kung bakit may mga ganito tayong ipinaiiral sa ating Omnibus Election Code kung hindi rin susundin at hindi rin sasabihin na wala silang naging uh, uh, sasabihin na wala silang naging paglabag, uh, Chairman.
So only sa ating pong omnibus election code, dyan po ay nineteen eighty-five pa. Isipin niyo po, ilang dekada na, pero hanggang ngayon ay balido at pinapatupad, pinapatupad na batas po yan.
Mm-hmm.
Yung pong probisyon ng sinasabing Section ninety-five, letter C, yung paragraph letter C, ay nagsasabi na talagang prohibited, bawal ang isang nangungontrata sa pamahalaan, public worksman o yung service contractors na mag-donate, magbigay ng uh, kanilang kontribusyon, donasyon sa mga kumakandidatong partido o kaya naman tao. Ang kadahilanan, uh, Sir Orly, ay upang mapigilan na yung pagkilos ng mga uh, tumatakbo, lalo pat pag sila'y nanalo, ang mabibinipisyuhan yung mga nagbigay na nangungontrata sa pamahalaan. At hindi po ba ganyan din ang mismong prinsipyo kapag ka ang nagbigay naman ay mga mining companies o kaya naman yung mga may prangkisa sa pamahalaan? Siyempre, ang sinasabi ng batas eh, may advantage na itong mga ito. Lalo pat kung yung magdidesisyon na mga nasa pamahalaan ay sila ang nakinabang o nabigyan ng mga kontratista.
So malinaw, kung may nag-donate at may tumanggap, eh walang ano dito, walang usap-usap dito, talagang malinaw na may paglabag, Chairman.
Yes po, at uh, ito po ay kasong kriminal. Take note, kasong kriminal po ang ating habol dito, hindi po disqualifikasyon.
Oo.
Kung nangyari sana at nagkaroon ng kasong disqualifikasyon bago nagkaroon ng proklamasyon, ah, ay saklaw po namin yon, Sir Orly.
Bagong election, saklaw nyo pa yon. Mm.
Pero po kung tapos na ang eleksyon, at siyempre talaga naman matatapos ang eleksyon dahil yung S O S E, pinafile po yan tatlumpung araw makatapos ang halalan eh.
Tama po.
So therefore, wala pong jurisdiction ng COMELEC na magtanggal, pero may jurisdiction kami sa kasong kriminal. Kung ano man po yung iba pang kaso, katulad sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, sa Office of the Ombudsman po yan. Yung sa local government naman, yung pagsususpindi halimbawa ng mga local officials, yan naman po ay sa D I L G. So ang saklaw po lang namin ay yung election offense na may kulong na isa hanggang anim na taon.
Alright. Yan ay inyong, kayo ang magiging tatay yung prosecutor ho nito sa madaling salita, Chairman. Isasampa nyo yan sa kulang, uh, kaukulang korte. At kung magdidesisyon ng korte, uh, sino ang uh, magpo-prosecute naman kung ito'y gustong idulog sa ombudsman? Kayo rin po ba?
Ah, hindi po. Ah, kapag, kapag po ganun, ang Office of the Ombudsman, para pong COMELEC yon. Sila naman kung sakali ang titingin, kung may, opo, yes po, para po ma-file naman ang kaso sa Sandiganbayan at ang paglilitis kung sakali ay sa Sandiganbayan naman, depende sa posisyon.
Sila na mismo para sa Sandiganbayan. Okay.
So basta po sa amin, kami ay, uh, ang election offense po kasi ay sa mga regional trial court. Again, bakit ba naman inuna ng COMELEC ang twenty twenty-two? Meron naman twenty twenty-five sapagkat may prescriptive period po kasi na limang taon at ayaw nating mapaso yung mga naturang posibleng kaso kapag lumampas na ang twenty twenty-seven.
Tama nga po. Kailan daw matatapos ito inyong, inyong pagtukoy sa twenty twenty-two elections para uh, lumipat naman kayo ng twenty twenty-five? Kasi mukhang sa twenty twenty-two baka may sandaan ang inyong makita. <laughs> Makasuhan daw eh.
<laughs>
Yung twenty twenty-five baka nasa dalawa. Tama ba yung assessment na yun? Baka daan-daan itong mga tao, personalidad na makakasuhan dahil dyan sa paglabag na yan sa Section uh, ninety-five ng Omnibus Election Code, Article eleven.
Napansin, napansin po namin, Sir Orly, medyo kokonte kapag ka local. Ito, ito po ang kadahilanan maaari ay sapagkat hindi ganun kalalaki ang mga pwedeng magastos ng mga local candidates. And therefore, kalimitan lalabas, pinapalabas na lang nila na sila ang gumagastos sa halip na may nagbibigay ng donasyon o contribution sa kanila. Dapat po malaman ng mga kababayan natin na base sa batas na umiiral, ang pwedeng gastusin ng isang kandidato ay tatlong piso lamang per registered voter kapag ka sila ay may partido, at pag wala naman ay limang piso per registered voter nung lugar kung saan po sila tumatakbo.
Mm-hmm. Okay, so kailan daw sisimulan ng twenty twenty-five naman na elections?
Ay, hopefully po by, by next week po, masisimulan na po namin ng twenty twenty-five. Kaya lang po, again, binabalikan po muna namin ngayon itong twenty twenty-two para po kahit paano masala na mabuti.
Okay, so meron pa tayong topic until next week, <laughs> Chairman. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, sa ulitin, sir, sa mga update, magkatawagan po ulit tayo, Chairman Garcia. Thank you po.